Hello mga B, mga Julabs, mga Milabs! At tayo nga po ay pupunta ng Aramaywan, Quezon, Palawan, kung saan ang lagi natin pinupuntahan ang Isla ng Mansari.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
At kami nga ay guys ay nagabihan na
I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes.
papunta sa Isla ng Mansari. At ayun na nga guys, buti nakarating tayo ng safe kahit na maraming, maraming mga trouble, maraming napagdaanan kagabi.
Yeah. So don't you let the sunlight go by without you.
Maraming maraming salamat kasi naging safe na nakarating tayo dito sa Isla ng Mansari.
Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.
Ayan.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day. And when I'm feeling troubled, I lift my hands and pray that you will be done in the rain or sun. Oh, it's a beautiful day.
Lalaki ng alon.
I don't want to act too high and mighty, 'cause tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah, yeah.
La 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 la. Feels like I'm drowning in an ocean with nothing but my silence. Another crisis I don't think they care about. Is there a reason for where I am now?
Kala ko mga Wilco Ward.
Ano kay Kaloy, dito na niya kay Kaloy.
Ah. Ang laki ng alon.
All my ghosts are taking turns to play another round of
Nakakatakot na magpunta dun. Lalaki ng alon.
Huwag nga tayo punta doon.
point and see.
Ha?
Di pa rin mababa yung bangkay.
I don't know when all this will end. Just wanna hide away.
Ang lalaki ng alon dun, di ba?
Hmm.
Oh? Oh my God.
Broken pieces in the puzzle, what a lonely little bubble slowly
Ay, ito, medyo.
Tell me what it takes to get you feeling
Yan guys, dyan sana kayo pupunta guys sa isla na yun guys. Kaso hindi talaga kaya ng bangka namin kasi ang lalaki talaga ng alon. Ang ganda sana dyan guys. Napakaganda ng buhangin. Tapos yung buhangin, pagkabuhangin niyo yung parang nilalagay sa aquarium, ganun. Ang ganda sana dyan guys. Sayang talaga. Next time na lang. At ayan na nga, maraming maraming salamat po sa dyan kila kuya. Ayan, yung mga kasama namin na yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsisilbi sa amin tuwing pumupunta kami dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagpapasaya sa amin tuwing mag magpupunta kami dyan. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Sobrang na-appreciate po namin lahat ng mga ginagawa nyo. Sa maraming maraming salamat sa pagsilbi sa amin, sa pagluluto sa amin tuwing pupunta kami dyan. Maraming maraming salamat po na, na nakaabala pa po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po. At ayun na nga guys, kami ay aalis na ngayon sa yan sa isla ng Mansulit. Ay, dahil sa baka maabutan kami ng malakas na alon. Mahirap na baka magtaob na talaga ang aming bangka guys. At ayun, ingat na lang sa amin. At ayun na nga guys, at kami po ay nasiraan guys dito sa sa isla guys dahil natanggal po ang aming ilisi ng bangka. Nalaglag siya guys. Ilang oras kami guys na nagpalutang-lutang dito guys sa dagat guys. Inako, ay pinakaayaw ko pa naman sa, sa lahat guys talaga guys yung palutang-lutang guys sa sa dagat. Ay lutang na nga tayo, madagdagan pa ang ating pagkalutang at tayo nga ay gilong-gilo na nga tayo guys dyan guys sa bangka guys dahil almost one hour guys ang tinagal natin dyan guys para lang makabit guys yung ilisi guys. At ayun na nga guys, at kami ay nakauwi na sa Kinikan.
When I close my eyes, it's you there in my mind. When I close my eyes, if all it is is eight letters, why is it so hard to say? If all
At ayun na nga guys, at kami po ay uuwi na. And maraming maraming salamat po sa mga Sa mga bangkero, hindi ko na matandaan kung ano bang pangalan niya.
But whatever happens, Lord, I thank you for this day.
Basta yung mga kaibigan po namin dyan sa Aramaywan, Quezon.
When I'm feeling troubled, lift my hands and pray that you will be there in the rain or sun.
Sa maraming maraming salamat po sa pag aasikaso sa amin, sa walang sawang pag-aasikaso sa amin pag pumupunta po kami dyan.
Oh, it's a beautiful I don't want to act too high and mighty, 'cause tomorrow I may fall down on my face.
Maraming maraming salamat po. At hindi ko na po kayo ma-shout out lahat kasi hindi ko nakalimutan ko na po yung mga pangalan niya.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain.
Ayan. Please like and subscribe and follow my Facebook account.
It's a beautiful day.
Thank you!
It's a beautiful day. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy.
At kami nga ay uuwi na. Kaya, thank you for watching, mga guys, mga you loves, mga B. Please follow my page. Thank you!